Guys, the perfect bite. Mm. Mm. Mm.
Pares Overload with a twist at pangmalupitang chicken ang ating dinayo ngayon sa Bacoor, Cavite. Dahil ngayong araw nga ay dumayo ako sa isang maliit na kainan sa Mambog, Bacoor, Cavite dahil nga nalaman ko na naiiba nga daw ang Pares Overload na tinitinda nila dito. At dito nga lang yan sa Pabigat Pares Overload. Tama nga kayo ng narinig dahil kakaiba ang pares na ino-offer nila dito dahil ang tawag nga nila dito ay tapares. You heard it right, tapares. Ang kombinasyon ng tapa at pares. Dahil ang gamit nilang karne sa kanilang pares ay ang beef tapa na luto. Kaya ang pares overload nila ay merong beef tapa, lechong kawali at chicharong bulaklak at syempre wag nating kalimutan ang pangmalupitang taba. At kahit tapa ang halo sa kanilang pares ay sobrang sulit nito dahil for as low as sixty pesos ay pwede mo nang matikman ang single order ng kanilang tapares. At kung gusto niyo naman na yung bibigat ka ay you can try their Pabigat Pares Overload na may tapa, lechong kawali, chicharong bulaklak with only rice and one soft drinks for only one hundred thirty-five pesos. Sobrang sulit, di ba? And for sure ay bibigat ka dito sa Pabigat. Siyempre, palalagpasin ba natin yan? E di tara, tikman na natin ito.
The perfect bite. Mm. Iba yung flavor ng pares niya, guys. Hindi siya yung uh, normal na pares ng mga natikman natin recently. Ito guys, medyo manamis-namis yung flavor niya. Same with tapa. Nakadagdag talaga. Laki nung dinagdag na flavor ng tapa doon sa mismong karne pag kinagat niya na siya. Pero yung sabaw itself, uh, medyo manamis-namis. Medyo malapit-lapit siya sa Pares Retiro na style ng pares. Tapos yung tapa, ganun din. Medyo manamis-namis din na tapa style. Kain tayo, guys. So, eto naman guys, yung kanilang Mami Overload. So, syempre, ang trademark nila na uh, tapa. Ang trademark ng uh, Overload Pares na lechong kawali at chicharong bulaklak. Syempre, yung mami sa ilalim. So, tikman natin. The perfect bite. Mm. Mm.
Sarap niya guys. Saktong-sakto yung pagkatamis nung sabaw, pagkatamis nung tapa, doon sa alat nung lechong kawali at saka ng chicharong bulaklak. Sobrang nag-blend talaga siya. Must try guys. Mami Overload. Kain tayo.
Oh, akala mo tapos na, but there's more. Natsyempohan nga namin ni Vhonita ang bagong menu na ino-offer nila at yan ang CHIMKEM, a fried chicken meal with a twist. Dahil meron kang option to choose from four different sauces. Dahil ang single order nga nila dito ay may option to choose two different sauces at may kasama ng isang rice. At kung combo meal naman ang pipiliin nyo ay lahat ng sauce ay kasama plus only rice at may isang soft drinks na ito. Eh ano pa nga ba? Eh di tara, tikman na din natin ito.
So guys, ito yung uh, pinakabagong uh, ino-offer ng uh, Pabigat. Ayan. So ito yung kanilang Chimken. So uh, meron ditong uh, fried chicken and four choices of uh, their sauces. Merong uh, garlic mayo, cheesy, buffalo, and yung gravy. So ito guys, for only one hundred nineteen pesos is uh, makaka-avail na kayo ng one rice, one chicken, two uh, choices of uh, sauce. Ngayon, mag-a-add ka lang ng twenty-five pesos, meron ka ng only rice, tapos lahat ng sauce masusubukan mo. So syempre, ano pang gagawin natin? Tikman na natin. Syempre, unahin ko itong uh, favorite ko, yung garlic mayo. Mm. Mm. Sarap. Cheesy. Sarap. Syempre, yung buffalo. Mm. Syempre, yung pinaka partner talaga na sausawan ng chicken, yung gravy. Mm. Sarap ng sauce niya. At yung sa chicken, juicy juicy yung chicken niya sa loob. Yung labas niya, kung mapapansin nyo kanina, wala siya masyadong breading or wala talaga siyang breading. Literal na balat lang talaga siya. Pero crispy crispy. Kaya so, panalong panalo yung pagkakaluto. Panalo to guys, subukan nyo. Kain tayo.
Bukod nga sa mga menu na ating sinubukan ay may ibang available pa din naman silang ibang menu na pwedeng pagpilian. Merong combo and only rice meal, meron din namang single order, at meron din namang for sharing na perfect na perfect sa magbabarkada at magkakapamilya na dadayo dito. At di nga nakakapagtaka na talagang dinadayo sila dito ng kanilang mga suki at mga bagong customers dahil sa sarap ng kanilang mga pagkain at malinis na lugar kahit maliit. Kaya ikaw, wag na magpahuli, subukan na ang kakaibang TAPARES Overload at ang kanilang bagong CHIMKEM. At tara, dayo tayo! Located nga sila sa Mambog Road, Mambog two, Bacoor, Cavite. Madaling makita dahil sa tapat lang sila ng Dali at tabi ng Checos. At pwede mo ding i-Google Map para di ka maligaw. Open sila daily from four P M to two A M at available din sila for delivery. Message nyo lang ang page nila para malaman ang delivery options. Grabe, na-miss ko nga ang dumayo at syempre tuloy-tuloy pa din para makahanap tayo ng iba pang kainan para makapagbigay sa inyo ng options and idea. At syempre, kita-kits sa susunod na dadayuhin namin kung saan may masarap, mura at kakaibang kainan. For Dayo invites, collabs and sponsors, P M our page and follow our social media accounts. And don't forget to eat, ride, and grind! Let's go!